Grabe, <laughs> nakakalaway ka umami. Ganyan po yung sauce. Okay na to. Tag santol na naman, kaya gagawa po tayo ng napakasarap na santol salad na sigurado akong magugustuhan nyo rin. Dahil napakalalaki, isang santol lang po ang gagamitin natin. Balatan ko muna. Ito po yung tinatawag na Bangkok Santol. Literal na Bangkok Santol dahil nga andito tayo sa Thailand. At minsan may mga mas malalaki pa po kaysa dito. Slice lang natin ng ganyan. Lumipat po tayo ng pwesto dahil mainit pa doon sa ating inuupuan. Ang bango. Wow! Set aside muna natin. Gagawin na natin ang sauce. Meron po tayong maliliit na bawang. 5 sili. Palm sugar. Kung wala pong palm sugar, kahit asukal na lang. Lulusawin lang po natin. Kaunting lime. Maasim na yung santol, kaya lang gusto lang natin balansehin yung bagoong natin, yung sauce natin. Okay, okay na yun. Betchin, of course. Ito po ay tinunaw na maasim na sampalok. Ganito po nila ibinibenta sa market. Ito yung pampaasim nila sa mga sabaw at sa mga ganitong salad. Kung wala pong ganito, kahit lime na lang ang ilagay nyo. Ito po yung ginagamit ng mga Thai na bagoong sa kanilang mga ganitong salad or papaya salad. Ito po ay timplado na at hindi maalat. Kaunting patis. Hahaluin po natin. Ganyan dapat yung itsura niya. Wow. <laughs> Naglalaway na ako kaumami. Kulang pa yung lime, kaya magdadagdag tayo. Lagay natin yung balat para meron siyang flavor. So, okay na yung ating sauce. Lalagay na natin ang santol. Pipilas-pilasin lang po natin ganyan. Ang sarap ng buto nito, ang lalaki. At saka natin ihahalo sa sauce. Wow. Medyo pitpitin lang natin para lumasa yung santol sa ating sauce. Grabe, <laughs> nakakalaway ka umami. And final ingredient, ito pong dried hipon o hibi. Pink na pink po yung kanilang hipon. Okay na to. So, eto na po ang ating santol salad. Tikman natin. Kakapaglaway. <laughs> <laughs> Ang anghang pala. Ang sarap. Napakasarap. Grabe.
Ang sarap ng kombinasyon. Grabe ang sili. Oh. Ayan, hindi po siya maanghang. Pwede mong higup-higupin yung sauce. Ay, grabe. <laughs> Ang tamis ng santol sa inner part niya. Pero yung panlabas niya, ang asim. Ah! Nagulat ako. Hi! You want to try the santol? Try natin yung buto. Ay, grabe. Try natin ang buto. Buto. Ang laki. Baka tumubo. Grabe ang Bangkok santol. Nagpakumpleto ng lasa yung Thai lime at yung hibi o dried hipon. Ang sarap ng Thai lime. Ah. Buto. <laughs> Ay, grabe. Grabe po ang anghang niya. <laughs> Hindi mapakali yung aking anak. Ganyan po kumain ng mga salad ang mga Thai. Na-adapt ko na rin po yon yung ang anghang-anghang pero sarap na sarap sila. Yung sarap. Gusto nila yung nahihirapan silang kumain. Hindi boring. <laughs> Hindi po maalat, okay? Masabihin nyo, puro bagoong ang alat. Katulad po ng sinabi ko kanina, timplado po yung mga bagoong nila. At alam nyo po kaya po ito mabango na malapot. Hi! Oh, that's a shell. Shell. Dahil meron po itong sangkap na yung giniling na roasted na glutinous rice, yun po yung nagpapalapot at nagpapabango.
Kaya pag nilalagay ko sa pinakbet ang bagoong nila, lalong sumasarap. Ito yung mga pagkain na mahirap tigilan kahit hirap na hirap ka na. <laughs> Sobrang anghang. Nung mga bata po kayo, meron din pa kayong contest na padamihan malulunok na buto ng santol. Ang galing kong lumunok noon. <laughs> Ang sarap, grabe. Ah. Ang tawag nila dito ay tam kathon. Kathon is santol. Para po sa mga kaumami na kababayan natin na nandito sa Thailand, kung gusto nyo umorder ng ganito, try nyo. Ang sarap. Nakakaiyak na lang sa anghang. <laughs> Ikaw ka umami, mauubos mo kaya ang ganito kalaki? Oh. Are you playing? Asim. Sila po ay kumain ng avocado at na may gatas. Grabe. Ang anghang, ang asim na ang sarap. Pagdating ng asawa ko mamaya, gagawan ko po siya. Gustong-gusto niya rin ito. Hindi po kasi pwedeng gumawa ng marami tapos i-stack mo lang siya. Magtutubig po yung kahit anong salad, magtutubig po yung santol at tatabang yung ating sauce. Grabe. Tulo sipon.
Sa inyo po pala, ano naman ang ginagawa nyo sa santol? Yung ganitong pwedeng pangpapak, pakishare naman dahil napakahilig ko sa ganito. Para masubukan ko rin. Eh, grabe ang hanghang. <laughs> Ang hanghang. Sarap. <laughs> Tulo sipon. Kung bagoong natin, hindi natin yan mahihigop ng ganyan. Dahil maalat. Ang galing, no? Sana meron din tayong mga bagoong isda na ganito, yung timplado na, para pwede na nating, para pag ganitong mga pangpapak, ay hindi tayo masyadong naaalatan. O baka meron na ba? Di ba? Simot. So, subukan nyo po yung ganitong klase ng salad. I'm sure magugustuhan nyo rin. <laughs> Pag-share pong video kung nagustuhan. Salamat!